Gusto ko lang magkomento, dun sa viral na video ni General Torre, tungkol sa pag-aresto na kahit walang warrant of arrest. Narito ang kanyang sinabi.
Pag umaresto ka ng tao, pag inaresto ka ng pulis, pwedeng hindi dala ng pulis ang warrant mo. Pwede. Sasabihin lang ng pulis sa'yo, "Oy, arestado ka, may warrant ka. Nasaan ang warrant? Ah, doon sa istasyon, halika na." That's perfectly legal.
Bilang isang pulis pangkalawakan, ayaw ko lang magpakita ng mukha, dahil alam naman natin na napakadami masyadong magagaling na bashers dito sa internet. Pero gusto ko lang sabihin, para mas maintindihan, na tama naman ang sinasabi ni General Torre. Hindi kinakailangan na hawak ng pulis ang warrant of arrest, sa oras ng pag-aresto, kung alam ng pulis na ang taong arestuhin niya ay may naisampang kaso sa kanya sa korte at may inilabas ang korte na warrant of arrest niya. Ulitin natin, ang taong arestuhin ng pulis ay may naisampang kaso at may inilabas na warrant of arrest ang korte. Iba po ang sinasabi na warrantless arrest. Hindi po ibig sabihin na kapag hindi mo dala ang warrant of arrest, ay warrantless arrest na iyon. Mali po iyon kapatid. Ang warrantless arrest kasi ay wala pang kaso, subalit ang arestuhin ay may gagawin, ginagawa o tapos ng nagawang krimen. O di naman kaya, may personal na kaalaman ang pulis, na ang arestuhin niya ay siyang gumawa ng krimen, o kaya ang arestuhin niya ay isang takas sa kulungan o escapee. Yan ang warrantless arrest. Ngayon, balik tayo sa taong nasampahan ng kaso, at may nailabas na warrant of arrest niya. Sabi sa rules, pwede naman hulihin ang tao kahit hindi dala ni pulis ang warrant of arrest. Ang importante ay, alam ni pulis na mayroon na itong warrant of arrest na inilabas ng korte, alam ni pulis kung ano ang kasong naisampa sa taong yon, alam ni pulis ang criminal case number ng kaso, alam ni pulis kung aling korte ang naglabas ng warrant, alam ni pulis ang pangalan ng judge na pumirma sa warrant, at alam ni pulis kung kailan inilabas ng korte ang warrant. Kapag alam lahat yan ni pulis, kahit hindi niya dala ang warrant of arrest, pwede niyang hulihin ang taong yon. Ngayon, kung hahanapin ng taong yon ang kanyang warrant, ay dapat, as soon as possible, e maipakita ito sa kanya. Ganun iyon. Dahil halimbawa si mamang pulis nakasalubong niya si Mister A, alam niya na si Mister A ay may kasong rape o panggagahasa at alam din niya na inilabas ng korte ang kanyang warrant, subalit hindi nadala ni pulis ang kopya ng warrant, hain pwedeng sabihin niya kay Mister A, na, "Aba, dyan ka lang muna ha, antayin mo ako, kukunin ko lang sa station ang iyong warrant, ay arestuhin kita pagbalik ko." Wala na ah, tatakas si Mister A, walang mahuhuli si pulis, ganun yon. Anong please?